Kumusta at maligayang pagdating sa Revelation Revelation, ang channel ng propesya ng Biblia na nakakakuha sa puso ng mga misteryo ng propesya. Yung pangalan ko ay Alain Dubreuil. At ngayon ay papasok tayo sa misteryo ng mga araw ni Noah at kung saan at kailan ito literal na magaganap sa tribulation. Sa huling pagtuturo, noong pinag-uusapan natin kung gaano katagal ang mga taon ng kapighatian, aktwal na hinawakan natin ito sa madaling sabi. Bueno, ngayon ay sisirain namin ito at palalimin upang ipakita sa iyo ng eksakto kung kailan ang pag-unawa dito. Napakaraming tao ang nalito sa lahat ng ito. Iniisip na ito ay mangyayari sa simula ng kapighatian na tayo ay nasa mga araw ni Noah ngayon. Bueno, hindi ganoon ang kaso dahil tandaan habang patuloy kang sumunod at lumago sa mga paghahayag sa mga aral na ito na inilatag dito, nasimulan mo na ngayong maunawaan na sina Mateo, Marcos, Lucas, ang mga sinoptikong ebanghelyo, sa huli ang una ay mauuna, ang huli ay mauuna. Si Mateo, Marcos, Lucas, sa huli ay gumaganap bilang Lucas, Marcos, Mateo, na mayroong pre-trib na konektado kay Lucas, isang mid-trib na konektado kay Marcos, at ang post-trib, ang pagbabalik ng Panginoon na konektado kay Mateo. At ang mga ito ay nahahayag sa kanilang mga diskurso, sila ay nahayag sa kasulatan, sa buong Biblia. Well, maaalala mo sa ang mga nakaraang turo at sa huling isa partikular, sinimulan kong ipakita sa iyo ang pag-unawa sa katapusan ng mga araw na ang sinasabi sa atin ng dalawang Korinto Kabanata labing dalawa ay na si Pablo ay sa loob ng kanyang mga salita ay naghahayag sa atin ng isang misteryo tungkol sa katapusan ng mga araw. Simula sa verse dalawa at tandaan, kung hindi mo alam, kung hindi ko babanggitin kung anong kabanata ako kapag ginagamit ko ang program na ito, tumingin lang sa kanan. Kaya sa dalawang mga taga-Korinto Kabanata labing dalawa, maaalala mo na sinasabi nito, nakilala ko ang isang tao kay Kristo mahigit labing apat na taon na ang nakararaan. Ito sa itaas ay ang bahagi bago ang Red Horse Rider na kinabibilangan ng White Horse Rider. At ito ay isang yugto ng limampung araw na nagsisimula sa mga taong napuspos ng Espiritu ni Kristo na dadalhin bago ang trib sa ikatlong langit. Mayroon kang labing apat na taon, pitong taon ng mga tatak at pitong taon ng mga trumpeta. Sa ikapitong taon ng mga selyo, nariyan ang mid-trib na malaking pulutong ng pagdagit at sila ay pupunta sa paraiso bago ang Panginoon. Pagkatapos ay ibabalik ang mga paa pababa sa bundok ng mga olibo. Nang sabihin ni Pablo, narito, sa ikatlong pagkakataon na ako ay pumupunta sa iyo, hindi na ako magdadala ng mga pasanin sa iyo.
Nakikita namin ang pagkuha at pagbabalik. Yun ay pre-trib, mid-trib, at yung post-trib na pagbabalik ng Panginoon. Nang pumunta tayo sa mga diskurso, nakita natin itong tatlong pagdating ng Panginoon. Kaya't hindi lamang ang kanilang pre-trib, mid-trib at post-trib ay totoo lahat. Ibig sabihin ay pagkuha ng mga tao, pagkuha ng mga tao, at pagkatapos ay ang pagbabalik ng Panginoon. Nakita natin ito sa diskurso ni Lucas sa Kabanata dalawampu't isa, sa pagdating ng Anak ng Tao sa isang ulap. Ito ay nasa ang literal na salita para sa in, isang isahan na ulap. Sa diskurso ni Marcos, makikita natin ang pagdating ng Anak ng Tao. Ngunit ito ay ang pagdating ng Anak ng Tao sa, ibig sabihin ay literal sa. Ngunit ito ay ang mga ulap, maramihan, dahil ito ay isa pang pagparito ng Panginoon. At ito ay siya na darating sa pagtatapos ng anim na taon ng mga tatak, sa ikapitong taon ng mga tatak ng panahon. Pagkatapos sa Mateo dalawampu't apat, makikita natin ang kanyang huling pagbabalik sa bundok ng mga olibo mula talata dalawampu't pito, darating na parang kidlat mula sa isang dulo hanggang sa kabilang dulo. At kapag binasa natin, makikita natin sa bersikulo tatlumpu ang Anak ng Tao ay darating sa mga ulap. Ngayon, parang kapareho ito ng nabasa natin sa diskurso ni Marcos, maliban sa salita sa Mateo dalawampu't apat, bersikulo tatlumpu ay hindi kaparehong salita mula kay Lucas at Marcos. Ito ay ang salitang Griego na nineteen oh nine na ang ibig sabihin ay sa, dahil ito ang Panginoon na dumarating sa mga ulap, paa pababa, sa bundok ng mga olibo. Ang kinkuryo sa atin dahil ito ay sangyayari sa kanyang pagdating na ito ay magiging gaya noong mga araw ni Noe. May gather pantis ang pagpariton anak ng tao. Bueno, kung napansin ninyo sa loob ng mga diskurso, kung pupunta tayo sa diskurso ni Lucas, walang binanggit na ito ay tulad noong mga araw ni Noe. Kung pupunta ka sa diskurso ni Marcos, walang binanggit sa kanyang pagdating at ito ay tulad noong mga araw ni Noe. Matatagpuan lamang natin ito sa diskurso ni Matthew. Ang isa pang bagay na nakita natin ay ang pagdating ng Panginoon. Ang pagdating ng salitang ito ay isang napaka-espesyal na salita. Ito ang salitang Griego na tatlong libo siyam na raan limampu't dalawa. At tingnan mo ito. Sa lahat ng mga ebanghelyo, ang salitang ito para sa pagdating ay matatagpuan lamang ng apat na beses sa mga ebanghelyo at ang apat na ito ay tungkol sa literal na pagdating ng Panginoon. Papababa sa bundok ng mga olibo nang siya ay dumating na parang kidlat mula sa isang dulo hanggang sa kabilang dulo.
Hindi ito ang kanyang pagdating sa simula. Hindi ito ang kanyang pagdating patungo sa katapusan ng mga tatak. Ito ang kanyang pagdating kapag siya ay makikita sa mga ulap bilang kidlat mula sa isang dulo hanggang sa kabilang dulo. Gaya ng sinabi ng Zacarias labing apat sa ikalabing apat na kabanata ng Zacarias, ang huling kabanata ng Zacarias sa bersikulo apat, kapag siya ay darating papababa sa bundok ng mga olibo. Pagdating niya, ano ang gagawin niya? Bueno, ito ay magiging oras ng pagpipiga ng alak. Uubusin niya ang lahat ng kanyang mga kaaway. Kaya't kapag siya ay dumating, may isang yugto ng panahon na magaganap kapag siya ay bumaba ng mga paa sa bundok ng mga olibo sa mga ulap na parang kidlat mula sa isang dulo hanggang sa kabilang dulo. At sinabi sa atin na sa pagdating na ito na narito siya rin sa Mateo dalawampu't apat, bersikulo tatlumpu't pito, na ito ay magiging isang araw at oras na walang nakakaalam at na ito ay magiging gaya noong mga araw ni Noe sa kanyang pagparito. Bueno, ano ang yugto ng panahon na ito kung kailan darating ang Panginoon na may kasuotang nilublob sa dugo? Ang pagtapak sa pisaan ng alak, ito ang matatagpuan sa Apokalipsis labing siyam. Kapag ang Panginoon ay darating sa oras na iyon, ipinahayag sa Mateo dalawampu't apat, kapag ito ay sinabi sa Apokalipsis labing siyam, labing isa, at nakita kong nabuksan ang langit, at narito ang isang puting kabayo at ang nakasakay sa kanya ay tinawag na tapat at totoo sa katuwiran. Siya ay humahatol at nakikipagdigma. Ang kanyang mga mata ay parang ningas ng apoy at sa kanyang ulo ay maraming korona. Mayroon siyang pangalan na nakasulat na walang sino man ang nakakaalam, kundi siya mismo. Siya ay nararamtan ng kasuotang nilublob sa dugo at ang kanyang pangalan ay tinatawag na Salita ng Diyos. Verse fifteen, sa bibig niya'y lumabas ang matalas na tabak upang saktan ang mga bansa at paghaharian sila ng tungkod na bakal at niyuyurakan ang pisaan ng ubas ng kabangisan at poot ng makapangyarihang Diyos. Ito ang pagbabalik ng Panginoon sa katapusan ng kapighatian. Ngunit ito na ba ang ganap na wakas? Hindi. May misteryo dito. Ang simbahan ay itinuro na tulad ng mga araw ni Noah pagdating niya bago ang pre-trib. Ngunit ang katotohanan sa Apokalipsis ay kapag naunawaan mo na ito ay Lucas, Marcos, Mateo, at hindi pitong taon kundi isang panahon na tinatawag sa itaas, limampung araw at labing apat na taon, makikita mo ang katotohanan ng nangyayari sa Ebanghelyo ni Mateo at mapagtanto mo na ang mga araw ni Noe.
ay hindi sa simula, ngunit sila ay literal kapag siya ay dumating, hindi sa pagtatapos ng labing apat na taon, ngunit sa simula ng huling ikalabing apat na taon. At patutunayan ko ito sa inyo sa pamamagitan ng paghahayag ng pag-unawa sa mga araw ni Noe. Alam mo ba na ang araw at oras na walang nakakaalam ay literal na pagtukoy sa pista ng mga trumpeta Rosh Hashanah? Tinatawag itong araw at oras na walang nakakaalam. Bilang halimbawa, ipinapakita ko sa iyo ang dalawamput dalawamput anim, hindi dahil ito ang magiging taon, ngunit ipinapakita ko na ang pista ng mga trumpeta ay dalawang araw na kaganapan dahil hindi nila alam kung kailan makikita ang gasuklay ng bagong buwan. Hindi nila alam kung kailan sasabog ang shofar para sa huling trumpeta. At yun ang dahilan kung bakit tinawag itong araw at oras. Walang nakakaalam. Kaya ito ay mangyayari sa isang taon kapag ang Panginoon ay ibinalik ang mga paa pababa sa bundok ng mga olibo, na ito ay magiging sa tunay na pista ng mga trumpeta sa araw at oras na walang nakakaalam dahil ito ay maaaring unang araw o dalawang araw at hindi nila alam kung anong oras makikita ang gasuklay. Sa panahong iyon, magsisimula ang mga araw ni Noe para sa huling taon na iyon. Hayaan mong patunayan ko sa iyo na ito ay ang huling taon. Nakita mo na na mayroong pre, mid at post na katumbas ng panahon na higit sa limampung araw na sinusundan ng labing apat na taon. Ano ang labing apat na taon ngunit dalawang set ng pito? Dalawang set ng pito. Ipakita ko sa iyo kung paano maunawaan ito. Sa Levitico Kabanata dalawampu't lima, sinabi niya, anim na taon ng paghahasik at pag-ani, at ang ikapitong taon ay Sabat. At pagkatapos ay ang ikapito, anim. Kaya laging pitong taon. At sa talatang walo, mababasa natin at bibilangin mo ang pitong Sabat ng mga taon sa iyo. Pitong beses, pitong taon. At ang pagitan ng pitong Sabat ng mga taon ay magiging apat na siyam na taon sa inyo. Pitong beses, pitong taon. Anim na paghahasik, isang Sabat. Anim na paghahasik, isang Sabat. Ito ay kabuuang apat na siyam na taon. At saka ano ang mangyayari? Kung gayon, oras na para sa Jubilee. Ngunit handa ka na ba para dito? Alam mo ba na ang ikaapat na siyam na taon lamang ng lahat ng pitong iyon, ang pitong beses na pito, ang huling ikapitong taon lamang, ang huling ikalabing apat na taon, hindi ang ikalabing lima, ang huling ikalabing apat na taon, ang taong iyon lamang ang may dagdag na sampung araw dito. Alam mo ba yon? Sinasabi nito sa amin dito mismo.
Sinasabi sa talatang siyam, pagkatapos ay pinatunog ni Shadaa ang trumpeta ng Jubilee sa ikasampung araw ng ikapitong buwan. Ano ang ibig sabihin nito? Ibig sabihin darating ang Panginoon sa araw at oras na walang nakakaalam. Sa ikasampung araw ng ikapitong buwan, pagkaraan ng sampung araw, ang trumpeta ay pinatunog sa araw ng pagbabayad sala, ang Yom Kippur. Ibig sabihin kapag dumating ang Panginoon sa Mateo Kabanata dalawampu't apat, paa pababa sa bundok ng mga olibo, hindi siya darating sa katapusan ng ikalabing apat na taon. Darating siya nung nakaraang taon sa simula ng ikalabing apat na taon, at ang taong iyon ay magiging isang taon at sampung araw. Alam mo ba kung paano ko ito mapapatunayan? Pumunta tayo sa Genesis Kabanata pito at walo at tingnan kung gaano katagal ang mga araw ni Noe ay ibinigay sa atin. Genesis seven verse eleven, sinasabi nito, sa buhay ni Noe sa ikalawang buwan, ikalabimpitong araw ng buwan. Ngayon pumunta tayo sa Genesis eight para makita kung kailan ito natapos. At sa verse fourteen, sabi nito, second month, twenty-seventh day of the month, tapos na ang lahat. Gaano katagal yon? Isang taon at sampung araw ang tagal, mga kapatid. Nahulaan mo na, ang Panginoon ay bumabalik sa bundok ng mga olibo. Sa pagtatapos ng ikalabintatlong taon, upang simulan ng ikalabing apat na taon, sa araw at oras, walang nakakaalam gaya noong mga araw ni Noe. At siya ay narito upang puksain ang mga kaaway at makikipaglaban sa kanila. And the given twisting town and sampung araw. Kaya makikita natin ito sa Mateo dalawampu't apat sa pagdating ng anak ng tao. Pagpalain ka ng Diyos. Pagpalain ng Diyos ang iyong pamilya. Kakausapin ka namin sa lalong madaling panahon. Bye muna.